Okay po, magandang araw pong muli sa ating lahat. Ako po ay may gusto lang isang linawin. Sa nangyayaring ito sa atin sa Pilipinas, na halos ay baha, tubig ang kalaban ng mga mamamayan. Sa kasalukuyan, ilang araw na, siguro may isang linggo ng ganyan. Abay, nakakaawa na. Siguro, ang iniisip ko siguro, kung mga isang linggo pa lamang dadating ang botohan, ang mga kakandidato siguro naggala dyan. Naggala para makuha ang pagtitiwala sa kanila ng mga kababayan natin. Pero ngayon, ano nangyayari ngayon? Natapos na ang botohan? Nakaupo na sila? Nakilala na ng mga mamamayan kung sino talaga ang pipwedeng maupo. Nasaan kayo ngayon? Nasaan kayo ngayon nung kayo manalo? He? Hindi man lang kayo napasyal doon sa sa mga lugar na punong-puno ng tubig dahil sa climate change, sa, bag, sa bagyo, sa lahat ng sa habagat. Almin, Almino, o di kaya, papasyalan nyo ngayon yung mga kababayan natin na nasa ilalim na ng tubig. Nasaan kayo ngayon nung kayo ay ma maupo na dyan? Ah, dahil sa ngayon ayaw pa niyong puntahan dahil kayo ayaw niyong mabasa ang inyong uniforme, ang inyong mga magagandang damit. Kailan kayo pupunta pagkatuyo na dahil ayaw niyong maputikan ang inyong mga damit? Aba, ay mahiya naman kayo. Simula noong total, nakaupo na kayo, dapat kayo tumayo naman ngayon. Tumayo kayo sa inyong kinauupan ngayon dahil kayo ay kailangan-kailangan ng ating mamamayan. Kailan pa kayo kikilos pagka, marap, pagka malapit na uli ang botohan? Ilang taon pa? Ah,